Hey everyone! Welcome back to Star Pulse Z, where we bring you the latest in Philippine entertainment news, stories, and everything in between. A showcase of incredible vocal talent that you won't want to miss. So sit back, relax, and let's dive right in. Ang video ngayon ay tungkol sa pagkilala sa isa sa pinakamaliwanag na bituin sa Pilipinas, si Morissette Amon, nang walang iba kundi ang Canadian singer-songwriter at voice coach, si Jenn Beaupre. Kung hindi mo pa naririnig si Jenn noon, kilala siya sa kanyang kahanga-hangang vocal skills, kanyang cover, at kanyang online vocal teachings. Mas exciting si Morissette. Si Morissette, na sikat na tinawag na Asia's Phoenix, ay hindi nakikilala sa mga manonood sa kanyang hindi kapanipaniwalang hanay ng boses, lalo na sa kanyang kahanga-hangang whistle register. Ngunit palaging maganda kapag ang isang tao mula sa labas ng aming lokal na eksena ay kumikilala sa aming sariling talento. At iyon mismo ang ginawa ni Jenn Beaupre kamakailan. Si Beaupre kamakailan ay nagpunta sa kanyang social media upang ibahagi ang isang cover ng hit na kanta ni Morissette na Gusto Ko Nang Bumitaw. Ngayon, maaari mong iisipin isa pang cover. Ngunit ang isang ito ay nakakuha ng atensyon ng lahat dahil si Jenn ay hindi lamang nag-cover ng kanta, siya ay bumulusok tungkol sa mga kasanayan ni Morissette sa paraang nagpakita ng tunay na paggalang at paghanga. Tinukoy niya si Morissette bilang isang totoo, at pagkatapos ay sinabi niya na si Morissette ay isang master, at pagkatapos ay sinabi niya, "Tulong pero pumayag." Sa kanyang post, inilarawan ni Jenn ang pagganap ni Morissette bilang isang hayop at sa palagay ko iyon ang perpektong salita para dito. Ang kanta mismo ay hinihingi na may mataas na hanay ng mga tala at vocal intricacies na ang isang tunay na propesyonal lamang ang maaaring maisagawa ng walang kamali-mali. Ngunit ginagawa ito ni Morissette ng may kadalian at kagandahang loob, nag-iiwan sa iyo na magtaka, paano niya ginagawa iyon. Pakinggan mo lang ang boses na iyan. Kung matagal mo nang sinusundan si Morissette, alam mong hindi maikakaila ang vocal chops niya. Pero hindi tumitigil si Jenn sa pag-compliment lang sa kapangyarihan niya na mangha rin siya sa mga teknikal na detalye na dahilan para kakaiba ang boses ni Morissette. Si Jenn ay nagsalita tungkol sa isang partikular na diskarte na ginagamit ni Morissette na tinatawag niyang sizzle at ito ay kasing cool ang tunog nito. Sa esensya, ito ay isang mabilis, parang sipol na tono na tumatak sa tagapakinig na nagdaragdag ng mga layer ng pagiging komplikado at kasiningan sa kanyang pagganap. Ito ay matalas, ito ay nakakatusok, at ang lahat ay hindi nakakapansin sa Jens. She also emphasized the sheer vocal range that Morissette effortlessly navigates in Gusto Ko Nang Bumitaw. Sabi ni Jenn, and I quote, "The range is bananas." Which, let's face it, is the perfect description for a song that pushes the boundaries of what most singers would attempt.
Inamin pa nga ni Jenn na kumukuha siya ng mga nota mula sa pagganap ni Morissette. Mas pointy ang kanyang vocal style sa sinabi niya, ngunit tiyak na hinihiram niya ang ilan sa masarap na detalye ni Morissette sa kanyang paghahatid. Ngayon, kung nagtataka kayo kung bakit mahalaga ito, well, ipinapakita nito kung gaano kalaki ang impluwensya ni Morissette sa mga global na bokalista, hindi lang dito sa buong Pilipinas. Hindi lang mga tagahanga ang pumupuri kay Morissette, pati na rin ang mga tagahanga ni Jenn ay nagkomento sa kanyang pag-awit ng kanta, partikular na binanggit kung gaano niya nakuha ang esensya ng vocal nuances ni Morissette. Ang suporta at pagmamahal sa pagitan ng dalawang vocal powerhouses na ito ay maliwanag, at ito ay kamangha-manghang makita kung paano ang mga artista mula sa iba't ibang sulok ng mundo ay magagawa. Para naman kay Morissette, alam nating lahat na hindi nangyari sa isang gabi ang kanyang pagsikat. Mula sa kanyang breakout bilang runner-up sa Star Factor hanggang sa kanyang stage performances sa Camp Rock, The Musical, she's been honing her craft for years. And now, she's even making her mark in film, recently debuting in the 2025 Manila International Film Festival with Song of Fireflies. Pero back to the music, kung vocal nerd ka, o isa lang na nakaka-appreciate ng hindi kapani-paniwalang vocal talent, kailangan mo talagang tingnan ang gawa ni Morissette. At kung hindi mo pa sinusubaybayan si Jenn Beaupre, nawawala ka na. Napakaraming maiaalok ng dalawang artistang ito in terms of vocal mastery, and their cross-border mutual admiration is something to celebrate. Mutual admiration. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, ito lang sa Star Pulse Philippines. Manatiling buzz!